Good morning na naman sa inyo mga noy ni, noy ni. Mga harvest tayo ng saging. Saba. Yung harvest natin nandun, doon banda. Tapos ito yung mga ilang buwan pa to. Next year pa to. Doon yung harvestin natin. Doon. Tatakpan ng dahon. Baka unahan na tayo ng ibon. Pwede nang harvestin yun nandun. Kaya tara, let's go. Apak tayo dito sa bubong. Ayan. Lalagyan natin ng pang ano, para hindi lumubog. Kahoy. Apakan natin. Ayan, medyo delikado. Baka mayupi yung bubong. Kaya tara. Harvestin na natin yun. Baka harvestin pa ng iba. Okay. Ayan, itong ilalagay natin. Kahoy. Apakan. Mahirap na. Ayan, lagay natin dyan. Ayan, nakalapit na tayo. Ito yung kukunin natin. Ayan o. Malalaki na. Okay, tara, putulin na natin. Ipapabagsak natin yan doon. Di pwede dito sa bubong, di natin pwedeng buhatin. Ayan, kaya papabagsak natin banda ron. Unti-unti natin puputulan.
Wow.
Okay na, bumagsak na. Punta na natin sa baba. Ayan, punta na natin yung pagkabagsak, bagsak, bagsak. Ayan na, ayan na. Pinutol natin dun. Dito natin pinabagsak kaysa bubong. Ayan. Let's go. Kunin natin. Yehey! Meron naman tayong saging.
Ay, pagod. Grabe. Init. Takot dahil baka mahulog sa bubong. <laughs> Naputol din natin, kaya okay na. Ay, salamat. Tapos na rin. Thank you, thank you na naman mga palakol. Ay, sa panonood ng video, bihira tayo mag-video. Kasi si Palakol, di makatakas dito sa bahay. Kaya wala rin masyado magandang video-video. Kaya kung ano na lang maano ni Palakol. Ayun, thank you, thank you na naman sa inyo. Salute you always. Thank you, thank you. God bless you all. Bye-bye.